Pito ang kumpirmadong patay sa Antipolo kasunod ng landslide at baha dulot ng Bagyong Enteng. Daan-daang residente inilikas kaya't siksikan sa mga evacuation centers. At live mula sa Antipolo City, nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa. Brian, kamusta ang sitwasyon ng mga evacuees dyan?
Bok, kung kanina malakas na ulan at hangin ang hinarap ng mga residente, ngayon init naman ang titiisin nila habang nagpapalipas ng gabi dito sa Jesus S. Cabarrus Elementary School sa Antipolo, Rizal. Isa ito sa mga pinakapunong evacuation center sa lungsod. Halos 400 tao ang nandito matapos silang hagupitin ng Bagyong Enteng. Wala ng buhay nang makuha ng mga rescuer ang isang babaeng buntis matapos matabunan ng landslide sa Daang Hari sa Sitio Hinapao, Antipolo, Rizal kaninang umaga. Kasagsagan ng malakas na ulan dala ng Bagyong Enteng nang biglang gumuho ang gilid ng bundok. Nasa paanan nito ang bahay na inuupahan ng biktima. Sinubukan namang dalhin sa ospital ang magkapatid na 15 at 12 anyos matapos ding matabunan ng lupa. Pero binawian din sila ng buhay.
Mabait po na bata si Lee tsaka si Junior. Sobrang bait po ng dalawang bata na yan. Humingi po ako ng tulong para po sa dalawang anak ko. Kasi wala din po akong trabaho, wala pa akong pera.
Sa Barangay San Isidro, isang bangkay rin ng babae ang natagpuan na posibleng inanod matapos malunod. Ayon sa mga lokal na otoridad sa Antipolo, 7 ang kumpirmadong nasawi sa lungsod dahil sa pananalasa ng Bagyong Enteng. 4 ang dahil sa landslide, habang 3 ang nalunod.
Oh, yan na, laglag na, laglag na, oh, laglag na, oh. Tuluyan na, tuluyan ang nalaglag, oh.
Apektado rin ng matinding baha ang ilang barangay sa Antipolo, kabilang ang Barangay de la Paz kung saan inanod ang ilang sasakyan. Rumaragas ang tubig din ang bumungad sa mga taga-barangay Padilla. Hindi madaanan ng mga sasakyan ang tulay matapos itong abutin ng tubig. Sa Barangay San Luis naman, lampas bubong ang baha. Ang ilang residente napilitang umakyat sa bubong habang naghihintay ng rescue. Ayon sa Antipolo LGU, 6 na barangay sa lungsod ang apektado ng malawakang pagbaha. Higit 600 residente ang inilikas. Sa evacuation center, nagsisiksikan ang 4 na pamilya sa isang tent. Naka-generator lang din ang buong paaralan.
Paypayan na lang para kahit papaano ligtas kami dito. Sana naman May tumulong sa amin na yung mga pangailangan ng pangkalahatan, hindi lang para sa amin, pangkalahatan po. Na matulungan din sila.
Mas maghihigpit naman daw ang Antipolo LGU sa mga nakatira malapit sa ilog o sapa para maiwasang may mawalang buhay sa kasagsagan ng bagyo.
Papatiyak natin sa barangay na hindi na talaga mabalikan yung lugar na yon at talagang humanap sila ng permanenteng mas ligtas na lugar kung saan sila pwedeng manirahan.
Kani-kanina lang may dumating na fire truck galing Pasig City. Hatid dito ang tubig na pampaligo at panghugas ng mga residente dito sa evacuation center. Meron din silang dalang pagkain at damit para sa mga evacuee. Ang Antipolo City Government naman bukas mamamahagi ng ayuda sa mga nasalantang residente. Ayon naman sa mga nakausap natin dito sa evacuation center, handa silang lumipat ng bahay o ng tirahan pag inabisuhan sila ng mga otoridad. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Brian Basa, live mula sa Antipolo City. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.